Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Igan sa gitna ng maanghang na iringan ng Senado at Kamara sa isyu ng charter change, naungkat ang 20 milyong pisong inalok umano kada distrito para isulong ang People's Initiative.
Ayon kay Senadora Imee Marcos, ang opisina ni House Speaker Martin Romualdez ang nasa likod nito. Pero sagot ni Romualdez, wala 'yang basehan. Saksi, sina Sandra Aguinaldo at Tina Panganiban Perez.
There's just 24 of you. Get your act together. Focus. Okay? Focus on your work. All right? And stop hitting on Congress. And maintain parliamentary courtesy.
Sinabi yan ni House Speaker Martin Romualdez matapos akusahan ng mga senador ang Kamara na nasa likod umano ng pagkalap ng pirma para maamyendahan ang saligang batas sa pamamagitan ng People's Initiative. Isinantabi pa ng Senado ang resolusyon para sa pag-upo ng Kongreso bilang Constituent Assembly para baguhin ang ilang economic provisions lamang ng konstitusyon hanggang patuloy na umuusad daw ang People's Initiative. Sabi ni Romualdez, ganito rin ang nangyayari noon.
Lahat ng mga House of Representatives nakapasa ng mga resolutions to revisit the charter. Pero nagugulat po ako pagka na-transmit na sa Senate, parating dead on arrival, parang ayaw pag-uusapan. And I believe it has never been the intention of the Philippine Constitution to arrogate unto a few senators the veto power, particularly a veto power to stop any discussion on charter amendments.
Kahapon sinulatan ni Romualdez si Senate President Juan Miguel Zubiri para ulitin ang suporta sa bersyon ng Senado sa Resolution of Both Houses 6.
Just to assure him, to assuage any hurt feelings that they have been suffering because nakikita mo medyo na ano yung senador eh, kung ano ang mga sinasabi. Pero huwag na natin patulan. Wala kayong pakialam sa PI. Yung PI, trabaho na yan ng taong bayan. Yung mga congressman at yung mga senador, trabahuin natin yung legislation.
Natanggap na ni Zubiri ang sulat kung saan nabanggit din kahit pangunahan ng mga senador ang isang People's Initiative, susuportahan ito ng Kamara. Pero sabi ni Zubiri, walang napag-usapang PI na pangungunahan ng Senado. Taong bayan daw dapat ang manguna sa People's Initiative. Naninindigan pa rin ng Senado na mali at labag sa konstitusyon ang kasalukuyang People's Initiative at kung paano kinakalap ang pirma.
May patutsada naman kay Romualdez si Senate Minority Leader Koko Pimentel.
You stop this foolishness. I think the Speaker, who is the leader of the House of Representatives, misappreciates the mode of people's initiative in amending our Constitution. Akala pala niya pwede palang politiko ang nasa likod. We will never have a Senate-led people's initiative. Kasi alam ng senador na kung meron kaming brilliant idea on how to amend the Constitution, ang paraan na open sa amin, Constituent Assembly. Alam namin yun. Not people's initiative.
Kahapon, magkahiwalay na pinulong ni Pangulong Marcos ang mga senador at kongresista. Pero tuloy pa rin ang girian. Sa Martes, isasagawa ang pagdinig ng Senado tungkol sa People's Initiative. Maghaharap ng testigo si Senador Joel Villanueva. Maski ang oposisyon sa Senado, kaisa sa investigasyon.
90% ng complainants itinuturo ang mga staff ng congressman. Nagkataon ba na doon sa Mindanao, ganun din. Sa Visayas, <laughs> ganun din. Sa Luzon, ganun din. Meron na po mga voicemail na pinapadala, boses ng mga kongresista, na tinuturo po ang liderato ng Kamara. We have to, of course, the legalities on this matter.
Ang pinsang buo ni Romualdez na si Senadora Imee Marcos, sigurado raw na ang speaker ang nasa likod ng gumugulong na People's Initiative ngayon. Ihaharap daw ni Senadora Imee ang mga ebidensya niya sa gagawing investigasyon ng Senado.
Definitely, yung opisina niya ang nag-alok ng 20 million kada distrito. Definitely, nanggaling sa kanila yung very attenuated timeline na July 9 o July 9 ba yun? Tapos na ang lahat. At ibibigay na ng buong-buo itong economic provisions, etc. So definitely that derived from his office with very clear numbers identifying the staff members and attorneys involved. Hindi si Speaker sumusunod sa Pangulo. Ganun lang kaliwanag yun. Walang kwentang kausap ang hindi tapat ang salita.
That is baseless. Siguro, kausapin mo na lang siya. Nagmamarites siguro, nakikinig sa mga marites. I'd like her to prove it and she has the proper means and the ways she can go to whatever court or agency, the COMELEC. Let her prove it. Kasi maraming marites nang lumalabas yan sa Senate eh.
Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo.
Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Huli sa entrapment ang isang Malaysian national pati ang kasabwat umanong Pilipina nagbebenta ng gamit para pang-scam. Naulot naman ang pagtakas ng isang suspect sa pagnanakaw nang harangin siya ng mga residente ng isang barangay sa North Caloocan. Saksi sina John Consulta at Marisol Abdurahman.
Target ng paghahanap ng taong bayan ang isang suspect sa pagnanakaw sa Barangay Deparo sa North Caloocan. Ayon sa barangay, isang concerned citizen ang nagtip na may nagnanakaw sa simbahan.
Allegedly daw po, may naririnig ang pare na parang may maingay, may humahalugog. So ang sabi po nung isang tanod namin, puntahan po natin yung kisame.
Nang dumating ang mga taga-barangay, napapalibutan na ng taong bayan ang sinasabing magnanakaw.
Inikutan na po ng mga tao yung bahay. Kahit po saan siya pumunta, talagang mahuhuli siya.
Bago siya pinababa, pinaghubad muna siya ng damit.
Para siguradong wala man lang nakaipit na baka matutulis na bagay kung meron, no.
Kinilala ang suspect na si Mark Hill del Rosario, 21 anyos.
Bakit ka inaresto ng taong bayan?
Akyat ko po yung isang bahay.
Bakit?
May oo, magnanakaw po.
Batay sa record ng pulisya, merong standing warrant of arrest si Del Rosario para sa reklamong robbery with homicide sa Quezon City. Patuloy namang tinutugis ang mga kasama ng suspect.
This is an entrapment operation. You are arrested for violation of the SIM Card Registration Act.
Walang kawala ang target na Malaysian national na si Chan Chin Hong. Sangkot umano siya sa pagbebenta ng text blast equipment at SIM cards na rehistrado sa e-wallet. Arestado rin ang kanya umanong Pilipinang kasabwat. Bukod sa mga ibinebentang equipment na pang-scam, may nakumpiska ring drug paraphernalia.
Ito nga yung mga nakumpiska ng NBI, no, sa kanilang ginawang raid dito sa Maynila, itong text blast equipment at sangkaterbang mga SIM cards na meron ng registered at validated na mga e-wallets. Pero ang nakakabalang nadiskubre ng NBI daw dito sa raid na to ay ayon dito sa kanilang naarestong suspect ay gamit yung kanyang computer, kaya na raw nilang i-bypass ang mga security measures ng mga e-wallet companies. Kaya nilang daw irehistro ang mga e-wallets na kahit hindi naman talaga totoong tao ang nagre-rehistro nito. At kapag nagawa na to, pwede na itong gamitin sa pang-i-scam.
Ayon sa suspect, sa loob ng 6 na taon niyang pananatili dito sa bansa, marami na ang kanyang naging customer.
You're selling equipment that are being used for scams.
I don't know what they're doing. I just help them. The boss asked me do what, then I do what.
You just follow the order of the boss?
Sinubukan namin kunan ng pahayag ang inarestong Pilipina pero tumanggi magbigay ng pahayag.
Mag-file tayo ng violation ng Republic Act 8484, Access Device Act, in relation to Cybercrime Prevention Act, and then yung violation ng Republic Act 11934 in relation pa rin sa Cybercrime Prevention Act. And violation na rin ng Republic Act 9165.
Laban sa kanya doon sa mga nakita nating shabu and shabu paraphernalia na may mga traces ng illegal na droga.
Para sa GMA Integrated News, ako si John Consulta.
Marisol Abdurahman, kami ang inyong
Saksi!
Tayo na sa Antipolo. Ngayong nadagdagan pa ang mga dahilan para dumayo sa lungsod. Opisyal na kasi ang pagiging International Shrine ng Antipolo Cathedral na unang International Shrine sa Southeast Asia. Saksi si Jamie Santos.
Magandang city view, malamig na panahon, masarap magmuni-muni. Dito yan sa Sumulong Highway, Antipolo City.
Yung ambience po kasi, sample na po yan, yung city lights.
Maganda yung view, sulit yung ahon, sulit yung pagod, nawawala.
Yung view. So yun, and we heard na masarap yung coffee dito.
Kape ba? Meron din dito niyan. Sa kapihang ito, local coffee ang binabalik-balikan ng mga suki.
Natutuwa kami ngayon kasi maraming mga Pilipino na nagsusupport sa local coffee natin eh. So marami na rin kami mga customers na pabalik-balik dahil binabalikan nila yung kape ng Pilipinas.
Bukod sa kape, masarap din kumain kapag maganda ang view katulad ng restaurant na ito. Dito puro Filipino cuisine ang nasa menu. Marami pang dinarayo sa Antipolo. Isa na rito ang Antipolo Cathedral na ngayoy opisyal ng International Shrine of Our Lady of Peace and Good Voyage, ang kauna-unahang international shrine sa Southeast Asia. Pinangunahan ni Apostolic Nuncio to the Philippines, Archbishop Charles John Brown, ang solemn declaration na sinaksihan naman ng nasa 80 obispo at iba pang pari. Gayun din nina First Lady Liza Araneta Marcos at mga lokal na opisyal ng Antipolo at probinsya ng Rizal. Para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Tagos sa buto ang malamig na ihip ng amihan ngayong huling Biyernes ng Enero para sa Baguio City at iba pang bahagi ng bansa. May frost o andap naman sa ilang bahagi ng Benguet. Saksi si Raffy Tima.
Galing pa ng Olongapo, Zambales ang pamilyang ito na inabutan namin namamasyal sa Picnic Grove dito sa Tagaytay. Matagal na raw silang hindi nakakapasyal dito, kaya nagulat daw sila na mas malamig ngayon kaysa sa kanilang inaasahan.
Surprise nga talaga kami <laughs> kasi nung last time narito kami, ano pa noon, peak pa ng lamig noon ng 2003, pero hindi ganito kalamig. Tsaka sa dami ng tao, maano mo na talagang alam na nila na ito yung papasyalan na lugar eh.
Kaya naman karamihan sa mga namamasyal dito naka-jacket kahit tirik pa ang araw. Maging ang pamilyang ito na galing sa Amerika, enjoy sa malamig na hangin.
Base sa automated weather station ng PAGASA dito sa Tagaytay, umabot sa 18 degrees Celsius ang temperatura kaninang madaling araw. Kaya ang pamilyang ito nakararating lang mula sa Cebu at ngayon lang nakapasyal ng Tagaytay, nagulat sa lamig ng klima.
Sobra, parang may aircon po. <laughs> Parang aircon po all the way.
Pero hindi niyo ba nabalitaan na talagang malamig or...
Alam po namin na malamig, pero hindi namin expect na ganito pala kalamig talaga.
A new experience po kasi sa Cebu more on beaches, dito naman pabundok.
Maging si Mang Rudy na 30 taon nang nagtitinda rito, ramdam ang mas malamig na temperatura.
Mas malamig ngayon sir, itong January na to kaysa nung nakaraang buwan.
So, ano yung balik jacket ulit kayo?
Oo, talagang paghapon, doble pa dapat. <laughs> Dobleng jacket.
Sa ganito kalamig na panahon, bukod sa jacket, kape ang panlaban ng dalawang ito na nag-joyride paakyat ng Tagaytay.
Enjoy talaga ang kape kapag malamig. <laughs>
Matinding lamig din ang naranasan sa Atok Benguet. Kitang-kita yan sa pamumuti ng ilang pananim dahil sa andap o frost. Sa pinakamalapit na PAGASA station na matatagpuan sa Benguet State University sa La Trinidad, naitala kanina ang 14.1 degrees Celsius. Pero kung lamig ng panahon lang din ang usapan, syempre, nangunguna rin sa listahan ng Baguio City. Ngayong araw, bumagsak sa 12.2 degrees Celsius ang temperatura roon kaninang alas 6:30 ng umaga. Pinakamababa sa lungsod ngayong amihan season. Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima ang inyo saksi.
Dahil sa lakas ng hangin at maalong dagat, tumaob ang isang demotor na bangka malapit sa Isla Verde sa Roxas, Palawan. Ayon sa Coast Guard, kahapon pa naiulat na nawawala ang bangkang bumiyahe mula barangay Kalandagan patungong poblasyon sa bayan ng Araceli.
Nasagip ang 7 sakay ng bangka pasado alas 12 ng tanghali kanina. Dinala sila sa Puerto Princesa City at itinurn over sa PDRRMO para mabigyan ng tulong.
Maghanda ulit sa posibleng taas presyo ng petrolyo sa susunod na linggo.
Sa tansya ng Energy Department, asahan ng big-time price hike sa gasolina na humigit kumulang 2 piso kada litro.
Ang diesel posibleng madagdagan ng hanggang 85 sentimo kada litro at hanggang 30 sentimo naman ang kerosene.
Batay po yan sa 4-day average ng trading ng Mean of Platts Singapore hanggang kahapon.
Nagliyab ang isang tricycle sa San Jose, Occidental, Mindoro. Wala po itong pasahero at ang driver agad nakababa nang mapansing umusok ang makina. Walang ibang nadamay sa sunog na agad na apula.
Patuloy ang investigasyon pero hinala ng BFP maaring may tagas sa tangke ng gas nito. Sinisikap pa ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog na makuha ang panig ng tricycle driver.
Mala fairy tale naman ang tanawin ngayon sa Mexico.
Nagsilipad doon ang sandamakmak na paru-paro.
Nagsasayaw ang kulay kahel sa berdeng kagubatan ng Monarch Butterfly Sanctuary.
Taon-taon po nagmamigrate ang mga paru-parong papunta sa Mexico para takasan ng malamig na klima sa gitna ng winter months sa Canada at Amerika.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.